Ay, apo aya. Naipalubda na.
Mm. Kitan dyan sa kada.
Ay, Diyos ko, naipalubda. Ay, naku po, Diyos ko.
Hmm.
Ay, apo. Ay, naipalubda. Ay, Diyos ko. Kakaasi damutan.
Ayun na.
Huh?
Ni, may kuwit pa sa tabi nila.
Ay, na, naku po, Diyos ko.
Ala!
Hala.
Nina!
Ay, naapo, Diyos ko.
Oh, tignan mo nga, oh. Paa nila, oh.
Ni, yung mga paa nila na ano, nasikarod da.
Ay, naku po, Diyos ko.
Ito, ito yung una yung...
Kakaasi mutan ni.
Ito, ito.
Tanong bilis natin ay tala sinil.
Brother, ako pa talaga bibit-bit sa'yo.
Oo.
Hala, apo, Diyos ko.
Eh?
Ah.
Eh?
Naghanap buhay lang, apo aya.
Wala na kayang ground yan?
Ihayon to yung bungata.
Hindi nyo na i-up, up, up yan. Baka
Wala na po.
Pakain.
bungda.
Oh, sige.
Ay, naku po.
Tatalalaya ka naman ti duwa
Sobra,
Bro, katin pa yan may isa.
ba?
sobra hirap dan eh.
Katin nyo pa yan may isa.
Permi ah.
Hmm?
Putok-putok yung mga paa
Bagkat, bagkat
Sige na.
nila, oh.
yun. Ito nga muna na eh.
Katin tayo pa yan may isa, tan may parabaw tayo tinay, ayay.
Mm.
Sige, bagkatin ta.
Ay, sus, grabe.
Brother, ako pa talaga bubuhat sa'yo.
Naku, natangkindan ni.
Asan yung kwan dito ay?
Wait lang, wait lang.
Nakapulupot na kwan.
Oh.
Wire. Eh, inalis na nila.
Nikadan. Alis na nila, ay apo, Diyos ko. Iba, ma, hindi na maibaba yung kamay niyan?
Ito, tanggalin natin tong isa.
No,
Eh, ano yun? Pong.
Ay.
Ikuhay na kita yung ima na.
Tanggalin tong isa.
Hindi, maano naman nila yan mamaya. Alam, may baka may sagot ako.
May isa.
Matigas na.
Sobra hirap niya, oh. Diyos ko po.
Ibalot natin yung kwan para may ikon yung kamay.
Hala, paano na lang kaya nung nakukuryente yung dalawa na yan?
Ay, ano?
Ayan, sumabit na yung paa nila nila lang, oh.
Kaya nga, paano na lang kaya ang ano nila?
Taba yung kwan, oh.
Nasikarod da yung sa live.
Three, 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 tan ah.
Live, oh.
Hmm, Diyos ko.
Yan, bro. Uh, gasak na talaga.
Ngay, nga raw talaga ah.
Awan timang konti ang may isa.
Ore, nikandalang kumatisa, hindi to kumanga
Kaya, kaya.
Pat, pat nga ka.
kayo.
Dua, dua.
Dua, dua.
Di kaso ka awan mo, nagbawas sa dagita kayo nga kwatay.
Mahirap Sige, brother.
Uh.
Awan. Dapat dadakkel nga kayo.
Tinay, tinay, ta. Tulungan pa ikad dinay.
Isa pa dito. Ay, dito muna.
Isa pa, apat-apat.
Ay, ano ba to?
Ikaw ka, ikaw dito balongaw sa likod.
Ay, dadarakal basik ito nadagdag sin natin ni Junjun.
May isa. Uh, tutulungan ko sila daw.
Kapatid ako.
Sige, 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 sige. Ang kaya nyo naman yan eh.
Ano ko po, Diyos ko.
Ito.
Kami pa talaga bibit-bit sa'yo, brother.
Ito, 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 ito. Ito, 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 ibalasi mo. Yan, babam. Babam. Abay mo. Oh, bagkat.
Hmm? No, kuya. Bawa, dito nga po.
Akin na yung bago na nay. Sige na.
Naku po, natangkindan. Apo aya. Nag...
Ah, jabong na.
Ubo niya. Sikarod nila rin.
Nasikarod da tayo sa kada din eh.
Karod da.
Ay sa kada.
Eh.
Hmm, so nga jud ang anak ko ni. Oh, na puuran.
Isulat mo mamaya yung chapter nito na. Ba ako magpapagawa ng tarpaulin, no? Gagawin ko ng tarpaulin ito.
Ay!
Eh, yung kwan.
Tanggapin mo ng maayos. Yan, talagang gano'n. Gasat niya yun. Di naman natin lahat ginusto yan. Ganun. Tanggapin mo ng maayos. Para maluwag yung pagod.
Mabalin tayo nga karuda.
Sige. Tanggapin mo na lang. Talagang gano'n, di na natin maano. Asawa na ya? Asawa na? Ha? Ayos. Tanggapin nyo na lang maayos. Talagang gala tayong magagawa. Para maano din siyang umakyat.
Pare, maghintay ka lang ha. Ay, wala na. John John.
Sumakay ka na doon.
Ito.
Yung sumakay ka na. Saan ba sasakay ito? Sa harap. Doon na lang sa harap. Isakay.